Ayan na mga kaibigan. Mm, mga kaibigan, ay ay ka. Dumikit na si Kuya. Mm.
Minanyak nga ba o nagpamanyak itong si ate dito kay tatay? Yan ang ating panoorin for today's video at bigyan po natin to ng reaction. Kung gusto mo mag-comment dyan sa ibaba ay pwedeng pwede po kayo at babasahin po natin yan sa ating mga susunod na videos. Once again, this is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. At huwag na natin itong patagalin pa. Bago natin yan panoorin ay isubscribe muna ako. So ayan, panoorin natin ang video na ito. Let's go! Okay? Go! Ito kung makikita natin ito.
O, ito mga kaibigan, at uh, gusto natin mag-react dito kay ate at kay tatay.
Ayan. Reaction video din ito.
Uh,
Naggagawa natin ito ng reaction din, no?
talagang maling-mali dito si tatay, no?
Mm.
Pero mayroon din, uh, mayroon din akong nakikitang kamalian dito kay ate.
Mm-hmm.
Una, alam niyang ito si tatay ay nag-init. So dapat sinita ito niya kaagad.
Okay. <laughs> Tama.
Yun. Gusto lang kasi ni ate na mag-init pa ng mag-init si tatay, no?
<laughs> Ito, tingnan natin dito kung sino talaga ang mali, ha?
Kaya gusto niya makakuha ng video. So dapat kasi sa umpisa pa lang, uh, nag-react na si ate na alam niya ang ginagawa ni tatay.
Yes. Sige, panoorin muna natin yung uh, sinasabi ni Kuya na reactor.
Ayun. Ay, ito si tatay, oh. Tingnan mo. Ang dami nang iniisip. Ayan. So nag-umpisa na yan.
Bago natin bigyan nito ng uh, reaction, no?
Paumpisa na yan. Oh. Dinikit na yung braso. Ito si ate kasi, hindi siya nag-react.
Mm-hmm.
Kaya tinutu- tinuloy-tuloy ni tatay.
Patay mali siya sa ate, di ba?
Ayan.
Tingnan natin kung sino may mali dito, ha, sa dalawang ito.
Yan yung mga moves ng mga manyakis sa van. Ito si ate halatang ano, hindi na siya kumibo.
Tingnan natin.
Yun na nga ang problema dun kasi uh, ito si ate, pinabayaan niya.
Mm-hmm.
Nagbibideo lang siya. Ayun, no. Dinikit na. So ang susunod, itong siko ni ate, eh, siko ni kuya, <laughs> mapupunta na yan sa dibdib ni ate.
Sa totoong buhay, may nangyayari talagang ganito.
So, yun po mga kaibigan.
Pero totoo to, ha, hindi ito script.
Kaya naman na uh, may mga taong ganito dahil uh, meron ding ano, meron ding uh, kasalanan itong si ate.
Naniniwala ba kayo sa sinasabi ng reactor?
O dapat kasi, yun na nga, inumpisa niya.
Yung nagsasalita, napapakinggan ninyo.
Uh, I mean, dapat uh, sinita niya kaagad.
Naniniwala ba kayo doon? Comment nyo nga sa comment section. Okay?
Ayan, tungkayan natin si tatay sa mga moves niya.
Mm-hmm.
Panoorin natin. So, huwag kayong kukurap ha. Panoorin natin hanggang dulo.
Ayan. Pinatong na sa braso ni ate ang braso ni kuya. So halatang halata, nag-iinit na si ano, si kuya. Yun nga. Kasi alam ni ate sa umpisa pa lang, painit na painit si kuya.
O, ito. Palapit na ng palapit oh. Yung siko niya.
Dapat pinagsabihan si kuya na, kuya, bata pa po ako.
Totoo. Tama. Tama. May, may point din naman tong reactor.
<laughs>
<laughs> Pero mamaya bibigyan natin to ng reaction.
Ayan mga kaibigan, ano kaya ang mangyayari hanggang saan? Huwag niyong i-forward para makita na, oh, tingnan mo si kuya, oh.
Okay. Yan, yan, yan na, yan na.
<laughs>
Yan na, yan na.
Ayan, oh.
Ang lapit na oh.
Talagang ito si kuya, ano, walang magawa. Pero naakit lang siguro ito si kuya. Kasi ang mga lalaki kasi, huwag mong bigyan ng butas dahil papasukin niya yung butas eh.
Pakinggan natin ha. <laughs> Naniniwala ba kayo doon?
Ano? Kaya nung gumalaw si kuya na walang reaksyon si ate, nagtuloy-tuloy na yung uh, motibo.
No? Depende pa rin.
<laughs>
Mm-hmm. Totoo, tama naman talaga.
Ayan na.
Kasi feeling ni tatay, gusto rin ng ate.
Palapit na ng palapit. Ayun. Ayun ang sinasabi ko.
Pero masama pa rin to.
Ayan na. Ayan na mga kaibigan. Mm, mga kaibigan.
Ayan na.
Ay, ay ka. Dumikit na si kuya. Mm. Ayan. Nakikita nyo ba yung nakikita ko?
Okay.
Ayan.
O, ang tagal oh, ang tagal.
Pinatong at idinikit.
Hindi man lang nagre-react yung babae, di ba?
Nag, pinatong pa doon sa may ano, may bola. Yon. So, paalala po sa mga kababay, uh, kababaihan.
Akala nung ni kuya, okay lang kay ate.
Pagka ganyan, sitahin agad. Huwag hayaan.
Totoo. Mm.
Huwag hayaan. Ito kasi si ate, nagtitake advantage for video, no? Ito rin si kuya, nagtitake advantage na hindi, ano, uh, sinisita ni ate.
Mm, totoo. Ayun na.
Ayun po.
Aha.
Paalala, pagka mayroong ganon, ay sitahin ka agad para hindi magtuloy-tuloy ang init ng katawan.
Totoo.
<laughs>
Eto, ayan, bago natin to uh, bigyan ng reaction ulit, no? Gusto ko mag-comment kayo kung hindi pa kayo naka-comment, comment muna kayo dyan sa ating comment section. Ayan, no? So itong, gusto ko lang itong bigyan ng reaction video, gusto ko lang magbigay ng comment o opinion dito sa video na to. So sa tingin ko, nakikita ko dalawa silang may mali. Pareho silang may mali, hindi lang babae, hindi lang si tatay, no? Kasi, una't una pa lamang, kung si tatay may respeto sa babae, hindi niya po yun gagawin sa kahit na sino, kahit pa gusto ng babae yan, hindi po yan gagawin, no? Lalo't lalo na sa public, nasa sasakyan po kayong dalawa. Never ever mong itatouch ang katawan ng babae kung hindi mo yan asawa or jowa. Kahit sabihin na natin jowa or asawa mo yan, wag na wag mong babastusin sa publiko or sa public yung jowa or asawa mo. Lalong-lalo na dito, hindi mo siya jowa, pero ang ginawa mo, binastos mo yung babae, so meaning, wala kang respetong lalaki. No? At pangalawa, no, yung kay ate naman, dito kay ate, is mali din si ate. Sabihin na natin na na hinahay na ako na nag, nagvi-video siya. Sabihin natin nagvi-video, eh ang tagal nung ganun. Kita na obvious na na ginaganon siya kung kuya, wag. Okay, naka-video na. Magalit siya. Nung una pa lang na ginagawa yon, magalit ka na ko. Kuya, wag. Magpakita ka na ng galit, no? Hindi yung hahayaan mo pa na tumagal ka. Pero okay lang naman yun kasi nga tama naman na nababasa ko sa comment section na to na for the um, evidence lang yung ginagawa ni ate. So, may, okay din naman yung ginawa ni ate. May ebidensya siya kung sakali mang, uh, alam mo, paggawan siya ng masama na kung ano-ano. May ebidensya siya na ginagawa niya. Pero yung sa, sa part na tumagal yung pag, uh, ginagawa ni tatay na hinahayaan lamang nung uh, ni ate na gawin ni tatay yun is parang ang sama na nung tingnan, ang awkward na nung tingnan. Kung na, alam ko meron to na sasabihin sa inyo, na sasabihin ninyo na ginusto din ni ate, no? Hindi natin masasabi yung nararamdaman ni ate dito sa part na to kasi sabihin na natin na natatakot siya na baka may gawing masama, no? Kaya hinahayaan niya lang na at mag-video na lang siya. No, yun yung nakikita ko rin. Pero sasabihin natin na gusto rin ni ate kasi ang tagal-tagal bago niya sitahin si tatay. So ano yun masasabi ninyo? Sino ba talaga ang may mali? Ano ba talaga ang ginawa ni ate? Nagpamanyak ba talaga si ate? Or minanyak lang talaga siya ni tatay? So yun lang, no? Uh, pareho talaga silang may mali. Wala po talaga tayong uh, uh, dapat ka- siguro kampihan natin si ate kasi siya yung naagrabyado. Pero to the point na sana do sa mga kalalakihan, no, wag natin itong gagawin para, alam niyo yun, masama talaga itong sa mata. Sa mata ng lahat or sa mata ng kung sino-sino man yan, kung sino man makakakita, lalong dito naka-video pa itong si tatay. Paano na lamang kung mapanood ito ng kanyang uh, mga kakilala sa buhay, no? So, ayun lang, ano, ingat-ingat po tayong lahat. So, once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Thank you so much for watching and mabuhay po kayong lahat. Bye-bye.